Yes. Hello mga palangga. Ah. Tingnan mo yung kotse dito sa sasakyan namin. No? Chevrolet ba yan?
Chevy, yeah, Chevrolet.
Oh, Chevrolet. Yawa. <laughs>
Tayo,
Ang laki ng kotse. Diyos ko Lord.
Sabi mo na dito yung model.
Andito yung model daw.
<laughs>
Oh. Ayan ay. Oh.
Model na siya sa kotse na.
Walang hiya.
Dito yung driver. <laughs>
Tingnan mo yung kanyang ano, oh. Kotse, ang laki talaga, mga palangga. Oh, ma- alam, ma-amaze ka talaga, talaga sa mga kotse nila dito eh. Ito yung kotse pa ni Mark, oh. Ni Mark. Ito pa isa, oh. Tundra. Ibang klase. Hmm. Yan, pasok na ako.
Yun, bago?
Ako, hindi ko to kayang i-ano mga palangga. Hindi ko to kaya drive. Daku, oh, uy. Diyos mio.
Oh, mag-charge ka ba? Hindi ka ma... Oh, natandaan mo Tinda yung tulay dito?
Hindi pa.
Ah, pero papunta na natin.
Kanyon.
Daanan natin. Mag-picture-picture tayo.
Mga palangga, oh. Ah, tour. Trip. <laughs> Isa, oh. <laughs> Ba't hindi ka pala kagawa ng kapalanggapas? Nag-ano kami? Road trip. Oh, diba? Saan ka pa?
Parang iba ano?
Oo. Pero parang, parang kiwaw man, uy. Dako.
Ba't ka makiwawan eh? Ayan na yun. Dito, gusto mo picture?
Hindi mabigat. Drive ng malaking kotse.
Oh, mas gusto ko malaki ka sa maliit.
Asin? Oh, diba? Oh, kita. Ayusin natin ating vlog kay nakakahiya sa mga Amerikano. <laughs>
Vlogger ng Dubaw.
Oh. Hello mga palangga. Ah, diba?
Ayan, nagkasama-sama din kami tatlo.
The sisters. Kasama din kami bonding. Oh, saan ka pa? Oh, mga sexy pa yan. <laughs>
Oh, thank you sa nag-sponsor ng outfit ko today. Ang Txatta's Vlog.
Single, mga single kami ngayon today. Ah.
Mapiling.
Nag-bonding, nag-road trip kami mga palangga.
Single talaga ako. <laughs>
Yeah, ito single talaga to. Kami mga ano na kami taken. Grabe oh.
Ito na lang ang single.
Ang ganda na pupunta namin mga palangga. Ano to, lake?
Ayun yung bagong ano, truck o cyber truck.
Ulo, ulo, ulo. Hindi, hindi ko na, hindi ko na videoan.
Alo, ibang klase truck.
Hindi, marami yan dito.
Oh my God.
Yawa.
Makikita mo yan. Marami yan dito.
<laughs> Walang ganun, walang ganun sa ano, San Juan.
<laughs> Marami yan dito.
Ha?
Yun yung si Vice Ganda ganun yung ano, cyber truck. It's failed.
Yung nga, parang ang lubog.
Yeah, it's failed.
Mga delikado sa mamamatay. <laughs> Hindi na tataan pag
Oh, dear.
Ay, saan tayo hinarangan?
Ano yan? Dito ang daanan mo. Nabuong ko na.
Ang ganda, tahimik lang dito mga palangga. Uy, may kutsi. Ay.
Hindi ka na mabangkay ng mga yan.
<laughs> Yawa.
Tayo na pagtanda ni Diyos.
Oh, dear. Ang Ganda, ang ganda mga palangga. Tahimik.
Pagatpatan.
Oo, pagatpatan nga.
<laughs> Gusto ko dito picture ni Laika.
Oh.
Ni Laika daw picture yun. <laughs>
Dito kayo nga, dito nga kayo.
Tapos mag, meron kami biglang lakad, hindi nakapurma. Huli ma'am si Aya, Christina na, Diyos ko. Paglalabas tayo, magpurma ka na lang. Magalit sa akin pag hindi siya nakapurma.
Ano sila dito, namimingwit sila.
Ah, dito talaga sila namimingwit.
Oh, oh, wait na, ano natin.
Oh.
Si Mama?
Picture, picture nga sila. Picture tayo. Wait lang mga palangga kay.
Hindi si Mama noon?
Mo-post muna ang, ang ano, mo-post.
Hindi naman kasi ito, inaano, hindi, hindi to niliguan.
Ah, okay.
At saka inahuhuli nila, hindi nila kinakain.
Parang ano lang talaga to view. Tingnan nyo mga palangga, may na ano na, namatay na pagong. Ba't ganun? Para wala akong nakikita. <laughs> Ayan, ay,
Ayan yung mga hinuhuli.
Ayan, nazoom na.
ay. <laughs> Wala, kawawa naman. Maliit pa naman.
Bibi pa siya eh.
Muna tayo.
Tayo?
No, mag-shoutout ka muna. Video yan.
Si Mama ba, di pa tinawagan ay?
Ay, oo.
Madre, nandito na kami.
Shout out sa aking magandang ina. Ito na yung ano mo, fruits.
Ito na yung...
Fruits of flavor.
<laughs> Nagsawa.
Ikaw ang kulang, ma.
Kaya nga, the four girls sana.
Next time, ma.
Oh, di ba?
Oo, apat na, apat, apat tayo.
Oh.
Ayan sa sa dakila naming ama.
Saan ka? Yes!
<laughs> Si
Hello, Father.
We are here!
Kaahon.
At sa aming mga brothers.
Yeah.
Oh, di ba? Shout out sa inyo. Oh.
Next time, magiging kumpleto din tayo.
Di bali, sa January, kumpleto tayo.
Yes.
<laughs> Pohon, pohon, January pohon.
Mag, ah, mag, ah, yeah, totoo. O, sige na, ba, nag-ano na kami.
Napunta naman natin nila mama eh.
Yeah. Nakita ko to sa video nila. Tsaka sa ano nila.
Yeah.
Sa mga photos. Mamaya, mag-photo.
Hindi ba ako lang tawagan niyo?
Yan mga palangga, ang ganda. Indian plantation. Ito yung, anong tawag yan? Mga may kaya dito, no?
Si.
Yung parang, oh, magaganda nga ang bahay, oh. Pudit.
Mira sa clubhouse ako. And friend.
Ano to, parang private din to. Hindi basta-basta papasok dito ibang ano.
Ah, oh, hindi basta-basta.
Ang ganda, oh.
Doon tayo magsakit tayo photo.
Yeah. May ano pa na bandera pa ng ano.
Vamos ahí. Mira las casas.
Yeah, alam, yung mga bahay. Tahimik. Tahimik talaga dito, eh.
Grabe, lalaki ng bahay.
Ang laki ng bahay, oh.
Dito tayo.
Walang hiya. Oh, para mayroon tayong ano, no? Oh, may fountain pa. Ito.
Dalawa pala.
Ano parang ka... Ang ganda ng ano nila, no? Yung place nila.
Kaya ako balik-balik ganito, hindi nakakasawa eh.
Uy.
Parang parang sa
Mm.
Para makita mata nila.
Mm-mm. Ang ganda.
Tapos mamaya ikutin natin.
Malapit lang to sa inyo, di ba?
Aha, lapit lang.
Ang ganda mga palangga, oh. Picture kami dito. Mm. Mm. Oh, di. Kala mo ano eh.
Huwag na kaya mamaya hindi ko nakaisip sa kainin yung ano.
Oo, kuha nila akong photo, be.
Yan lang kayo, be. Picture tayo. Ayan mga palangga, ang ganda, oh. Oh.
Manang.
Oh, dear. Oh, mga, mga pato, oh.
Kuha ka photo manang, dyan ka lang.
Oh my goodness.
One.
Qué bonito.
Yung sinasabi ko na dito sa mama dito mainit.
Mainit, grabe.
Kaya ayaw ko ng verano.
Kaya nga, hindi ko makatulog.
Yeah. Pero at least kayo dito sa bahay, mayroong aircon.
Oo,
Oh yeah, yun
Hindi.
talaga, grabe.
lang.
Kami, wala kaming aircon dun eh.
Sarap na yung ng pawis.
Asin?
Oo, hindi ka makatulog dun sa ano.
Mainit doon.
Pag ano, electric fan, mainit ang hindi ano, hindi talaga katulad sa aircon.
Hingaw.
Tingnan niyo mga palangga.
Ano, ibigay ni Inday mo yun.
<laughs> Sponsor.
Bigay ni Inday mo, nasira.
Baka naman, sponsor.
Um, kaya nga.
Bigay ni Inday mo, kaya lang nasira yung ano, kaya ito kasi may hangin, ginamit ko sa tabi doon, maganda na rin yun.
Yeah. Kasi may bata eh.
Kasi, oo, may bata. Pero meron kami ginagamit yung isa, yung bigay niya ng mama, wala namang tulugan yun, si.
Walang hangin na bumubuga.
Walang hangin.
Ang ganda ng place dito mga palangga.
Sabi niya, pwede kami ng
Pero
Pwede pala dito na eh.
parke. Pero hindi pwede gawin yung parke ng mga bata.
Pwede. Si Matthew.
Ay, hindi ko napansin nun.
Ayaw, ayaw, oy.
Mas gusto na lang maglakad,
ay, hindi na.
Hindi na hul.
mag, makikilakad din.
Yeah, hindi na hul sa parke.
Ah, hindi, ah, hindi sanay.
Paano naman maging hango? Walang kalaro.
Walang kalaro eh.
Pag isa lang siya, paano gaganahan?
Meron pala dito park yung mga,
Pag ganito si Kyle, Kyle siya mag-enjoy yun <laughs> kasi mukhang park yun.
yeah, mukhang parke yun.
Ganun talaga mga bata doon eh. Sanay kasi.
Oo.
Maganda. Maganda na lugar.
Manang ko daw, ay, ay, ah!
Kasi nung pumunta dito si Kael, maliit pa lang kasi yun.
Sa mga ano yan, pato yan.
Pato nga. Umalis din pala yun sa ano?
Oo ah.
Sa fountain.
Yun yung sinabi ni Kwento si uh, Laika na, "Hoy, abuelo." Kasi naglakad yung pato, tumawid sa Lazada, sabi ni Papa, sa abuelo, nakataging na. <laughs>
<laughs>
Katayin daw niya, pumunta daw yung pato, sabi nila.
Pobre pato.
Pwede. Si Papa kahit saan talaga.
Kasi sa manok eh, nalulungkot sila sa manok, ay pa, ayaw nila Mateo, nila, sila Laika.
Ano, ano kayang ano niyan?
Ayaw pa.
Silbi niyan?
Alin?
Yan oh. Yan.
Yang nasa gitna?
Oo.
Wala lang. Parang clubhouse na pagtubig.
Parang, ah, parang clubhouse nila. Style.
Oo.
Ah.
Wala lang.
Grabe. Ang ganda ng mga bahay, mga palangga. Oh. Ayan oh. Ganda oh. Oo. Kudir. Ang lalaki pa ng mga kotse.
Lang sa lahat mo?
Kaya nga. Wala, uy, may ano sa akin. Yaris, pinakamaliit. Toyota. Hmm. Ano?
Yeah, pag nag-edit ka niyan, ang gagawin mo din, yung nagsasalita ka, alam yung ginagawa mo yun?
Ang dami tayo ng Patrick.
Alin? Naglalakad lang.
Above over, over.
Yeah.
Maganda.
Oo.
Bihira ko na lang din ginagawa.
Yung para maiba.
Oo. No, tsaka pag ganito, pino-forward ko.
Yung gawin mo. Dito, dito yan, pag namatay na sila ya. Dito yung kwarto na matanda.
Hello mga palangga, dito kami sa isa sa mga sa mga inalagaan ng kapatid ko.
Buka namatay, kaya na lang tumira dito. Sabi ko, kaya nga, hindi na malay mo.
Bahay daw to ng isa sa mga alaga niya. Magnanakaw kami dito. <laughs>
Ah, entra. I-doorbell ko lang yung kapitbahay.
Meron daw, ito, ito yung ipapamana sa kanila mga palangga.
Sakto, may piano.
Ang galing.
Sakto, may piano.
Ito ang bahay na to mga palangga. Pwede pala. Ito daw yung ipapamana sa kay, kay Aya at saka kay Mark pag namatay na.
Sa kanila, oo, kapag namatay na. Kasi sila nakapapattorney.
Wow.
O, di ba? Ayusin lang to.
Ano to? May naglilinis dito?
Wala na. Wala naglilinis. Wala nakatira eh.
Oh, di malaki ah.
Oo, sila lang dalawa mag-asawa. Wala man silang anak.
Oh, di, ikaw naghahanap ka ng piso sa Europe. Dito may basiyo.
Kaya nga sabi ko ni Aya ako pag ano daw.
Kay kukunin.
Sabi ko pwede niya ito lagyan na matanda. Wala, may baba pa dito.
Ito mga palangga. Oh, may baba.
Oh.
Magputiyar na tayo dito. Medyo magulo kasi wala na nakatira.
Ah, may ano, dito ang labahan.
Ito yung parang laundry.
Tapos may kwarto.
Ay, kwarto siya. Oh, ang laki. Oh, banyo. Sariling banyo.
Klaro, matiguang na sila kaya hindi malinisan.
Kwarto. Oh, dir, napakalaking bahay nito mga palangga. Grabe. Oh. Oh, lusutan. Oh, lusutan, parang, parang U.
Ay, may taas pa din. May taas pa.
Oh, tingnan mo, dito kami pumasok kanina. Lusot nga, parang U.
Oo nga.
U, tapos, may taas. Wow. Ang laki ng bahay na to, up and down.
Oo nga.
May sutano pa. Kaya siso.
Yes, ma'am.
Hmm, ano? Bukas man mga ilaw, di, mga electric pan dito ya. Bukas electric pan. Sino yung dito?
Yeah.
Electric pan. Ano yung sinadya?
Ewan ko.
Kaya mo na.
Baka pagbentilar siguro.
Yes, I'm here. Um, I'm not sure, ma'am. I, I could ask Christina about it.
Ito parang, ano, parang pwede din itong kwarto.
Office, office, oo.
Isa, dalawa.
Dito na naman.
Ito naman, tatlo. O siya, apat. Apat na kwarto.
Oo.
Tatlo sa taas. Ito yung banyo.
Yes, ma'am. Yeah, I, I could ask Christina, and then I will let her know.
Kabinet. Kabinet, oh. Kabinet, kabinet.
Kitchen. Door.
Kalinis din.
Apat na kwarto mga palangga dito sa taas.
Yes, ma'am.
Isa, dalawa, tatlo.
Mamanahin nila pag ano mangyari.
Kaya nga, ang ganda. Tapos sa baba. Sa baba para yung master's bedroom.
Yes, ma'am. And I will call you once, once I talk to Miss Tina about it.
Kaya nga. Tapos
Tapos, <laughs> hirap-hirap si Panik. Saan tutuloy?
kaya nga, ito basiyo.
Yes, ma'am, I will.
Ang Timberlake.
Diyan sa Spain, hirap hinarap ka maghanap ng piso dito.
Thank you so much, Miss Mabel.
Tignan mo yung palangga.
Yes, ma'am.
Yung relo ni ano din, dalawa na, junior, no?
Binigay ko sa'yo, Manang.
Hala.
Ano ba yan?
Yes, ma'am. Thank you so much.
Binigay ko sa'yo, sabi ko.
Okay, Miss Mabel. You too, ma'am.
Yung entrada.
Oh my God.
Dito ba tayo pumasok?
Hindi, dito oh. Dito.
Ah, ito yung backyard nila din, ang laki. Ika. Buwa. Tingnan mo yung backyard nila. Kanila yan hanggang doon dulo.
Hala.
Ala, ang laki ng lupa na mamanahin nila, ano. Yun hanggang dulo.
Nagpirma na ba sila ayan ito? Mga palangga.
Oo, lupa.
Hmm?
Laki pala ng ano nila yan, oh.
Oh, yeah.
Lupa.
Malaki.
Pwede pa tayo ng bahay. <laughs>
Kaya nga, pwede nyo pala di.
Malaki. Tira mo, naiikutan nyo. Marami kasi storage doon.
Pwede. Ano para bibili ka pa ng bahay kung pamamana, pamamana sa'yo to.
Wala. Hindi, ito sa'yo.
Ha?
Ito sa'yo.
Ang ganda.
Ito, ano to man lang, garahe. Sabi nga dito, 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 ako babuksan eh.
Ano, ano nga?
Ang laki ng lupa.
Ito yata si Mark eh.
Hmm.
Yeah, isa hektarya ito.
Laki ng lupa hanggang dulo doon.
Ay, si Mark.
Tapos,
Napasok niyo yung kwarto niyo sa baba?
Oo, din may banyo.
Ay, napasok niyo?
Oo, may banyo kasama. Tingnan mo mga parang
Napasok niyo, karugtong yung kwarto ng asawa niya?
oo.
Ang baldado?
Oo.
Tapos, maganda ng
taas.
Ano, ano, di ba ito dalawa to?
halaman nito.
Tatlo-tatlo ang nila.
Ha?
Garahe daw yan.
Kasi ito, dito pinapark ng lalaki yung kanyang truck.
Ah.
Tapos ito, dito nakalagay yung mga nila.
Ang truck, saan ang lusot noon? Saan ang entrada ng truck?
Si Mark eh! Andito pala si Mark.
Doon, ayun, oh, may gate doon, oh. Nakita mo?
Oh, jeez.
May gate. Ayun o, naman tayo.
Oh, tingnan mo. Oh.
Oh, dear.
Bago ba, so, dito gagana?
Oh my God.
Pamanahin nila.
Sinabi naman yun.
Ay, kita dyan ito na Papa. Makikita na sa video.
Yeah.
Ito yung pang, ano ng damo.
Tapos yung mga dami lang mga pang, marami nila mga ano, no, meron pa doon sa kailikod eh.
Oh, Lord, mga kasita-kasita.
Dito pa.
Hindi papasok yan.
Ano to mga
Nakalaki.
Ah, pati ito, no? Ano to?
Yeah, ito mga storage to.
mga storage?
Lagay, lagayan din nila ng ano?
Ito parang tambayan yata ng lalaki.
Oh my. Ito?
Oo.
Ah.
Tambayan niya.
Coffee dealer.
Yan, see, copy the wood.
Parang bahay din. Malinis.
Ilang kwarto? Isa, dalawa. Pasok nyo?
Apat, tatlo sa taas, isa sa baba.
Yeah.
Oh, dear.
Pero yung sa baba, hindi kasi dapat kwarto yan. Kinonvert niya ng kwarto kasi nga na ano na yung asawa niya.
Kasi yung, yung garahe, yun yung naging kwarto ng asawa niya. Nabaldado.
Oh my God.
Pangalawang asawa niya na to si Happy. Ito talaga, bahay niya to sa una niya asawa.
Ah.
Tawa.
Ah. Ito sa, sa babae pala ito.
Yeah. Yeah. Sabi nga, di ba ninakawan niya yung asawa niya ng ari-arian ng mga anak?
Okay. Yeah.
Sa kanya talaga ito. Babae.
Mm, ayan. Pag natigok yung matanda.
Ah, ito. Kay Tina to. Kay Tina.
Ito eh.
Kay Tina ito.
Tina to, yeah. Tapos, wala.
Yung hobby, wala.
Tapos ito ano niya to, pina, pina-renovate niya to, extension to.
Ah.
Dalawa lang sila, di sila nagkaanak.
Yeah, pag, mat, pag matigok yung matanda, ito ang pamana sa kapatid namin.
Wala, wala sila anak. Bahay.
Siya kasi nag-alaga eh. Siya nag-alaga.
Kalat, no?
Mm-mm.
Kalat.
Makalat kasi wala man nakatira. Bakit naka-on yung electric pan dun sa ano?
Taas.
Sa taas?
Yeah, kasi mainit ang bahay niya eh.
Ah.
Ah, sila sadya.
Pero ang laki nito eh. Kasama ang banyo.
Wala man lang siya kamag-anak niya para magreklamar.
Yeah.
Si Tina, nagpakamatay ang kapatid niya. Nag, nagbaril sa ulo.
Hindi, tas wala akong pamangkin.
Wala, wala, hindi nag-asawa. Yun yung inaasikaso, yun yung inaasikaso namin ngayon, kaya na-stress ako.
Oh my! Wala.
Ako yung nakikipag-usap sa sa detective.
Kasi?
Wala, walang kapat, wala nang kapatid.
Ay sila, oh. Bata pa sila. Mag... Ay si Tina.
Ay, oo nga. Ayan oh. Yeah. Na ano na ang mata niya, di ba?
Ah, peke ang kanan niyang, ang kanan niyang mata, peke.
Yeah.
Yan siya.
Dalawa lang sila magkapatid, eh, pakamatay pa. Tapos wala din siyang pamangkin.
Yeah.
Oo, yan yan siya mga palangga.
Si Tina. Wala.
Yan yung tiguang andun sa ano, sa bahay ni ng kapatid ko.
Bahay niya. Yeah.
I-video ko siya mamaya. Hindi ko siya na-video kanina eh.
Oo, napag-usap
Yeah.
Kasi nga ayaw magpakita ng kapatid ko sa kanya eh.
natin yun eh.
Ayaw kasi parutos yun.
Yeah.
Utusan na ako nun.
Pero maayos pa ang ano, utak nun.
Kaya nga.
Mama niya.
Kaya yun. Yun nyo? Ito mamanahin nyo.
Grabe.
Just in case.
Ano na, mierda.
Good! Karoon ko na mierda.
May mierda ka sa daw.
Iparenovate mo lang to.
Eh, ayusin mo lang naman to.
Maganda to sa sa summer kasi ano malamig sa baba.
Ito, garahe to.
Sa so tano.
Garahe, kinonvert nila.
Kaya nga.
Pwede gawin to salon.
Pinarami nila.
Ano to? Niya, pag inayos mo.
Renovate. Tanggalin mo mga gamit na ayaw mo.
Kung sila mama sana, hindi bumalik ng Spain, di il futuro, di sana dito sa papa.
Yeah.
Para, sabi ko pa nga yan, maging kwarto nila, di. Alam mo yun? Eh, wala eh.
Yeah.
Ito yung itsura ng una niya asawa, oh.
Ah, ito yung pinakasalan niya.
Ayan si Tina, oh. Ito yung una niya asawa.
Ah.
Ang una niyang asawa is militar.
Oh, wow.
Ah.
Mm-mm.
Yeah.
Hindi sila nagkaanak ng una niya asawa. Wala niya yan.
Wala din naglilinis dito.
Wala.
Walang an Saan na mapupunta talaga? Di walang anak, walang as walang, walang kapatid.
Yeah.
Wala.
Patay na.
Yeah.
Ang kapatid wala din asawa.
Wala. Wala talaga.
Uy, ano ba yan?
Oh, may bahay sa Florida. Ah, <laughs> alam mo na. Ay,
May bahay din sila sa Florida?
<laughs>
oo!
Lo?
Yung kapatid.
Nagkapatid.
Pero yung nan nandiyan na Sabrina eh.
Yeah. Wala naman sabihin na. Ano sabihin na?
Wala na nga.
Ano sabihin na?
Wala nga. Ang kapatid, walang asawa. Nagpakamatay.
Nagpakamatay nga. Last, last month lang.
Sila, si, si Tina din, wala din anak.
Yung kapatid last month nagpakamatay. Nagbaril sa ulo.
Oh, shit. Ang depression?
Yun yung, yun ang inasikaso niya.
Depression. Dahil namatay na yung mama at papa ni Tina eh.
Ah.
Siya nag-alaga.
Kasi di sila
Oh.
Mm. Eh, may bahay yun sa Florida.
close ni Tina.
Eh, kay, Flo- kay Tina yun, di ba mapupunta?
May bahay sa Florida. Nakapangalan na kay Tina. Si Tina ang magmamana eh. Kasi siya
Uh-huh.
Oh.
ang nag-iisang kapatid.
Oh. Di, mag, may, may bahay na si Aya sa Florida.
Wow.
<laughs> Pwede na tayo magbakasyon doon.
Sana all.
Gusto ko sanang kunin ito. <laughs> Tigre-tigre niya. Kaso alam pa niya.
Kaya nga, oh, alam pa niya, wag mo muna ano eh.
Kaya nga, may, may isip pa siya eh.
Yeah. Gusto ko sana sa garahe ba?
Maisip pa eh. Oo.
Oo.
Yeah.
Para lagay mga jacket, jacket.
At saka ito, ito, ya, ito. Oh.
Ano gagawin ko dyan?
Ito ba?
Di ba yan ang ano nila?
Ito.
Hindi, hindi ba ito doon?
Kakatakot ding dong.
Lo, ang ganda ng relo mo ulit eh, di ba?
Tanggalin ko muna kay may itatanong ako.
Alam mo, galing pa yung Japan, inuwi niya.
Kaya nga, maganda nga. Bakit ayaw mo? Relo na to.
Maganda siya, oo.
Ano yung maingay?
Yung asawa mo siguro doon.
Ibon. Siya kita pagwadi.
Mga palangga, ako at mag... <laughs> Sa akin kung sino magpamana. <laughs> Yawa.
Grabe oh.
<laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Oh, Madre de Dios. Oh, mamaya na ako mag mga palangga, nakita nyo na ang bahay.
Pagka ito inayos, ang ganda ng bahay.
My goodness. Kahit sino naman, no? Ganahan mag-alaga ng matanda kung pamanahan ka ng ganyan. Ang lupa niya hanggang doon. Oh, nakita nyo na ang loob. Oye, mga kaabos. Mm. Pa.
Pa, pa, na-miss nyo to, no? Smoothie. <laughs>
Oh. Andito kami. Tsaka eh, magpaalam na din ako sa vlog ko ngayon. Ang dami ko, ang dami ko nang i-edit. Bye-bye na.
Hindi ka pa nga tapos eh.
Yeah.
Gur. Gur mo ganyan.
Agor, agor.
Yes.